Alamin natin ang pinakahuling update sa nawawalang tripulante matapos lumubog ang isang motor tanker sa Limay, Bataan. Si Ryan Lesigues sa detalye live. Ryan?
Audrey, sa pinakahuling impormasyon mula sa Philippine Coast Guard ay kinumpirma nila napatay na yung uh, isang napaulat na nawawalang tripulante matapos ang uh, paglubog nga ng barko dyan sa bahagi ng Limay, Bataan. Ang Philippine Coast Guard naman kasama ang uh, Department of Environment and Natural Resources o D E N R ay nag-deploy na ng survey vessel para sa isang or sa gagawing monitoring sa lugar. Natagpuan na ang katawan ng isang tripulante ng motor tanker Terra Nova na napaulat na nawawala matapos itong lumubog sa karagatang sakop ng Lamao Point, Limay, Bataan. Batay sa impormasyon mula sa Philippine Coast Guard, alas tres kahapon, Audrey, nang matagpuan ang katawan ng second mate sa bahagi ng Limay, Bataan. Na-rescue ang labing-anim mula sa labing pitong crew nito at agad nilapatan ng paunang lunas. Pasado alas onse ng gabi nang respondihan ng B R P Melchora Aquino ang isang distress call mula sa motor tanker Terra Nova. Sabi ng P C G, pasado alas diyes ng gabi nang maramdaman ng mga tripulante ng barko ang malakas na alon dahilan para magdesisyon silang bumalik. Dito na daw sila pinasok ng malaking alon hanggang sa tuluyang lumubog sa bahagi ng three point six nautical miles ng Lamao Point. Sa Iloilo sana ang port destination ng barko. Patuloy na iniimbestigahan ng P C G ang insidente. Sa ngayon ay tumagas na ang working fuel ng barko. Sa isinagawang aerial survey, nakita na umabot na sa two nautical miles ang lawak ng oil spill. Agad namang idineploy ng P C G ang kanilang Marine Environmental Team para ma-recover ang maaring tumagas na langis. Bagamat wala pang indikasyon, Audrey, na tumatagas na ang karga nitong one point four million na litro ng langis, sabi ng Philippine Coast Guard na maaari silang humingi ng tulong sa pribadong sektor sakaling mangyari ito. Umaasa ang P C G na mas mababaw ang pinaglubugan ng M T Terra Nova kumpara sa M T Princess Empress na lumubog sa bahagi ng Oriental Mindoro. Pero magkaganon pa man, ay naghahanda na rin ang P C G sa posibleng worst case scenario. Sa dami daw kasi ng karga nitong industrial oil ay maaaring umabot hanggang Metro Manila ang oil spill. Nauna nang ipinag-utos kahapon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na agad tugunan ang paglubog ng barko. Tukoy na ang may-ari ng barko na Shogun Ships Company. Incorporated. Audrey, ang sabi ng Philippine Coast Guard ay sisikapin nila na mahigop lahat ng nasa one point four million na litro ng langis mula doon sa barko sa loob ng pitong araw para hindi na ito magkaroon pa ng uh, malawakang oil spill. Ang D E N R naman ay uh, maglalagay na ng uh, monitoring instrument sa oras na malocate na kung saan bahagi dyan sa may bahagi ng Limay, Bataan lumubog o yung kinaroroonan mismo ng barko. Audrey.
Maraming salamat, Ryan Lesigues.